Mga kaisan, magandang umaga po. Maulang umaga. Nandun po si Nautoy sa kabila. Tayo naman po ay dini. Kami po ay ano, pipitas po ng mais. Gawa ng pitasin na po. At saka po ano, kukuha rin po ng pampasalubong po kay Nini sa Cavite. At bibisitahin po namin ni tatay at saka ni nanay. Pero ang sabi naman po niya ay dito muna siya sa Tayabas at para magpapalamig po. Ah, mga kaisan, oh, pitasin na po halos lahat. Oh. Yan. Ah, mga kaisan, bali pailang araw na rin kayo namumuti utoy.
Patatlo at apat.
Apat.
Paapat kahapon, mga kadami.
Kasama yung kabila sa kabila. Pero baby, ano, timbang na.
Ang dami din po napitas nila kahapon, mga kaisan. Tinamaan po ang maganda maganda presyo po. Ang bigay po namin ay 50 ang kilo ni natatay po at saka ni Kambal. Maganda-gandang presyo na po yun. At sa palengke po ay 70 na ay pagbibili ka. Ay ang dami pong order sa online. Ay hindi naman po kami makapagbigay at yung iba po sa inyo yung layo, Maynila pa. Ay di dito lang po sa kalakalapit namin ay ubos na po.
Kulang pa. Kulang pa.
Kulang pa. Ito po ay ano ay matamis-tamis ay mga bagong ano po, puti.
Okay.
O, doon mo, diretso mo na sa sako. Ah, huwag na, bunti muna dyan.
Yan si tatay. Tatay, good morning.
Ah, hello po, yan. Kami po yung...
Si Bombay, Bombay, ito eh.
Yan, good morning po.
Ito eh, Bunso.
Hello po.
Pinagbabalot na.
Pepe Gisilid.
Yan.
Naring, ter, kasama.
Si Bomboy Vlogs po.
Oo.
Sina Utol naman po ay nando sa kabila. Naglalagay po ng pataba at tatanim na po siya ng talong ngayong 15. Ang tanim ko po uli ng talong, pitsa uno po ng ano nga ba utol? June. Oo. Para hahabulin ko po yung August, September. Pitas na po yan. Yan, bali ano mga kaisan, tapos na po halos sa amin ang summer, paulan na po. Pero sa mga karatig bayan po namin, kagaya po ng Pagbilao, Sariaya, Candelaria, yan po hindi pa sila naulan. Ang ulan pa nila dyan, matagal-tagal pa. Kaya lang mas nauuna po kami ay, tama po ang panahon yan. Mga puyog na puyog po. Nice po. Ito po ay may ano pa, pangalawa, pangatlong puti pa. Pipiliin lang po natin mga kaisan ay yung malaki. Nakikita ko sa mga maghahapay po. Inaano po nila, para po ba alam na hapay na. Inaapak-apakan po. Ganito. Yung malalawak na mga magmamais. Ginaganto po nila. Oh. Ang galing. Pagkakakuha po, apak. Pak. Magsisilbing pataba rin po yun. Yan po wala na oh. Hindi na po ito bubunga uli. No. Ngayon naman po, ang dami pong natutong magmais. Hindi rin po ito abiyarin ay. Yung ibang mga palayan po, tinatamnan na ng mais. Lalo po yung ano, ito po ay pantao ay. Meron po namang ang ginagamit po nila pagmamais. Ayun po bang feed, ginagawang feed. Lagkitan, ano po.
Ngangasab. Yan, tama mga kaisan, oh. Ari po, oh. Tingnan po ninyo. Kaya na mga gabin po, oh. Ah. Oh. Yung ibang mga palayan po ay ano, ang itinatanim na po nila mais. Yung po bang sa page. Hindi na nagpapalay, ganito po ang pinalit nila. Mas mahal po ang kilo nito ay. Pero yun po 50 o palay 14. Pero sa ibang lugar daw mga kainsan, ay ang kinakain ay mais. Ano nga kaya? Ayos nga kaya. Sa bagay, pag sanay antiyan, ano, mais po ang pagkain nila. Pero masarap naman ano, ang mais ah. Ari, mga hap, ari po, mga ano na po. Yan sina Utoy. Mga ano na po, ari.
20. 28 ito, 20 na to.
Oo. Ibasa ko naman.
Ano, kulang pa kaya ito?
Sige lang, mamaya.
<coughs> Kumuha pa ako ito eh. Isang pitas pa. Shout out po sa mga magmamais. Mga kaisan, puno na daw po yung order. Sa mga gusto nga palang umorder mga kainsan, yung dito lang sa kalakalapit namin, pwede po kayong pumunta sa bahay po. Yung mga kapitbahay namin po. Pero pag malayo po ay malulugi po sa pamasahe kayo. Malayo ay, about Maynila. Ay di, ano na po. Ano ito ari? Maliliit ari, reject ba ari?
Eh, ano? Ibang presyo yan.
Panarili.
Ibang presyo yan, uy.
Ah, pag medyo ano po, iba daw ang presyo.
Medyo maliit.
Medyo maliit po. Yung talagang ganari po, oh. Madalang naman yung maliit ayun.
Kaya po.
Ako yung ilang araw na rin nakatulong sa inyo eh. Parot pa rin po ako mga kaisan ay. Ang daming gawa po.
Ang daming gawa.
Pipitas ng talong.
Hugot ng upo.
Sabi ko ito hindi na makakaano. Katulong mga minsan na lang. Ngayon nakatulong po linggo. Family day po ngayon ay mamaya makaaga na po. Mamaya makaaga na ang family day. Papasyal ko naman yung aking mag-iina. Sisimba po. Linggo at gawa ng ano po ay. Pahinga po ang katawang lupa mga kainsan. Masarap po itong nilaga. Ano, ang gusto ko lang po nito yung nilaga. May dala ba kayo kaldero? Wala.
Wala.
Ay sa bagay umulan ano.
Sa bahay. Sa ang bahay.
Sa bahay na. Ito daw ba mga kainsan ay ano? Gamot daw ito. Nakikita ko sa comment ninyo ito. Ari oh.
Puyo.
Ari oh, tiyaw po, ari oh. Ito mga kainsan, gamot daw po ito sa UTI ba?
Okay. Hoy, ilagay niyo sa dalawang sako na lalagyan natin ito.
Kung hindi ako nagkakamali, nakita ko sa comment ninyo ito.
Meron pa din nga, di ka kasama na ba sa bilang ko?
Ay baka nga at gawa ng pansit-pansit.
Adi yung sako.
Baka yun ay pwede ding igisa ng mga kainsan. Balahibo.
Gamot yan sa UTI.
Sabi nga daw tatay. Ay, ang dami po din eh.
Pero isang sako, lalagyan din.
Oh.
Atay.
Ano ito yung pasalubong na sa Cavite, ari.
Yan.
Ay, ari na. Dadalhin po namin pa Cavite kay Nini. Oh, hindi na sila masyado nagpapalay.
Kumaisa na nga ngayon.
Doon sa may Palabak. Papunta bang San Juan? Mga dating palayan po ay mais. At saka po ang ginagawa nila ay ano, halaman na po.
Alamanan na.
Madalang na nagpapalay po.
Lugi sa palay ay.
Oh, mais po ay ayos din ay. Saka gulay. Nakakailang harvest po ba? Palit produkto na po. Kaunti na lang ang papalayin, mais na.
Kainin na ah. Kainin na rin din.
Kainin lang po. Are mga kaisan, ang dadalhin pa kay Nini po. Mais po. Ah, mga kaisan, nakalimutan po ni Nauto yung pichay. Ayun po, kukuhanin ko. Mga kaisan, ito ba'y nakakain daw? Ito oh. Are mga kainsan, sabi nila, nakita ko eh. Pero hindi po sa amin pong lugar, hindi ito kinakain. Kabuti. Mushroom. Parang masarap nga. Ito kinakain po yan sa ibang lugar. Oh. Pero sa amin po ay hindi. Ang kinakain po sa amin, ito ang masarap po. Sikdot. Pwede po. Oh. Dalawang araw pong naulan ay. Bumaha pa kagabi. Tsaka kamakalwa. Naglabasan po ang sikdot. Masarap po ito. Oh. Lalahok natin sa pichay. Ang dami din palang mustasa. Ah, mustasa pala ang kinautoy. Aray, oh. Ay.
Sayang ho. Yan, mga pitasin na rin po. Mga pitasin. Nari po palang iba'y napitasan na oh. Paparoon sa kabila po pala ang ano, napipitasan. Magliligpit naman tayo mga kaisa ng binilad. Yung ating binilad dun. Malawak po pala rin pitasin pa. Oh. Inuna po pala nila yung gitna. Yun, yung ating binilad mga kainsan. Atin po munang titiklopin po. Yan. Ito sa kabila. Mga kaisan. Mga panlaga po. Aba, nakain ka ba? <laughs> Oh. Ya eh. Oh, dali. Ah, ayaw.
Hindi ang kakain yan.
Ah, ayaw pala. Ah, akala feeds. Panlaga po. Hindi ko na po tatanggalin yung mga balabalahibo. At yan po ay gamot daw. Hindi natin tatanggalin. Kasama na po yun sa pangpang-us. O, iba na. Ayaw mo naman. Ayaw naman po ni Ivana. Gusto yung damo. Mahilig sa damo. Ayos po. Ito po ang ating ilalaga po. Ay talaga pong busog. Isang kalderong malaki. Sisig ang natin para pag may dumating na bisita. Yari. Ay, siguro po eh, pag may ilang minuto aray, kainin na po aray. Oh. Hala. Yeah. Mual na po yan. Mual sa panggatong. Ah, mga kaisan, luto na. Mamaya na ito kakainin. Ah, ay luto na nga. Oh. Ay lutong-luto na. Ah, pagkakasarap na rin. Nako, katatapos lang natin magtanghalian. Oh. Ngangasab pa rin ako. Ah. Dahil balahibo. Yan, mais po mga kaisan. Titikman natin yung tinanim namin ni Nautoy. Ah, sinakambal po. Nagbubuo ng motor. Narito yung kanyang mga kaibigan. Linggo po ngayon ay. Toy. Mais muna kayo, Toy. Ang dami dong mais. Oh, Toy. Toy, ganda na utoy ng motor mo, oh. Toy.
Quality na ano.
Wallet eh. Puro ano na yun, oh, Toy. Oh.
Wow, maya maya, mainit
Oh, Toy.
Kaya kuya.
pa. Ang sarap na yan.
Sarap.
Toy, oh.
Mapalamig lang.
Kuya. Mga kaisan, kakain lang ang tanghalian ay.
Mais, sarap.
Mais po.
Kainit naman pala. Galing nga sa apoy.
Matamis-tamis eh. May bunga.
Yan na ba?
Ako.
Mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat mga kaisan. Bye-bye po.